Kamusta ka naman, Vanessa?
Medyo umokay naman po tapos yung gumaan na po yung pakiramdam ko.
Dati ba gaano kabigat yung pakiramdam mo nung hindi ka pa nag-out about sa problema mo?
Yung para pong natatakot po ako palagi. Tapos hindi po ako makatulog.
Pwede mo ba sa aming isalaysay kung ano yung eksaktong nangyayaring panghahali na ginawa sa'yo ng lolo mo?
Nung June 2017 po yung una po yung ginawa sa akin ni Lolo. Tapos pagkatapos po nun, nangyari po yun sa bahay ng lolo at lola ko. Natutulog po kami nun, katabi ko po yung mga kapatid ko. Tapos natutulog na rin po yung lola ko. Tapos nabigla na lang po siyang lumapit. Tapos sinubad niya po yung ano ko, shorts po.
George.
Nagulat na lang po ako, tapos inawat ko po siya, sinipa ko po siya. Nagalit po siya sa akin. Tapos ano yun po yung palagi niya sinasabi sa akin, wag daw po ako maingay. Tapos nakita ko po sa itsura na galit na galit po siya.
Ano sabi ng lolo mo nung humihikbi ka?
Wala po.
Tuloy-tuloy lang.
Opo.
Pagkatapos ng insidenteng yun, may sumunod pa ba?
Opo, mga after a month po ata.
Ano yung pakiramdam mo noon?
Wala po, umiiyak lang po ako. Sa tuwing inaawat ko po siya, nagagalit po siya sa akin.
Kumbaga tinatakot ka.
Opo.
Ano yung masasabi mo doon sa sinabi ng lolo mo na gusto mo raw yun na hindi ka raw niya pinilit?
Siyempre rin po, nagagalit po ako sa kanya. Kasi pagkatapos po ng lahat ng ginawa niya, nasabi niya po yun.
Ano yung naging pakikitungo mo sa kanya sa loob ng isang taon?
Minsan po kasi umiwas po ako sa kanya kasi palagi niya po kaming dinadala doon.
Pwede mo ba sa aming isalaysay kung ano yung nangyayari sa loob nun?
Ginawan po namin yun ng kurtina po, yung mga sako po kasi doon po kami nakatira ng mga ilang weeks. Doon po sa ano po, sa taas po.
Ilang kayo natutulog dun sa papag?
Bale po, 4 po kami.
So, ibig sabihin, kasama mo yung mga kapatid mo habang hinahali ka ng lolo mo.
Opo. Noong una po, mabait naman po si Lolo. Kaya nga po naawa po ako sa kanya. Kasi po, madalas na rin po siyang atakihin ng sakit niya po high blood. Po, natatakot din po ako kasi alam ko naman po yung mangyayari sa kanya.
Ano yung pakiramdam mo ngayon na magiging isang ina ka na?
Noong una po kasi di ko po tanggap.
Na ganito na po, palagi po nila akong pinagsasabihan na wala daw pong kasalanan yung bata, na alagaan ko raw po.
Isa-serve natin yung hustisya sa'yo. Sisiguraduhin namin nila Sir Raffy na magkakaroon ng katarungan yung ginawa na pambababoy sa'yo ng lolo mo kasi lumalakad na yung kaso.
Opo.
Kuya, kamusta ka naman ngayon?
Sa ngayon, medyo okay na. Nababawasan na yung sakit ng naramdaman ko. Makuha niya yung hustisya ng anak ko na kinakamit namin dalawa para ang gumawa sa kanya maparusahan.
Nung nalaman mo na yung sariling tatay mo ang gumahasa sa anak mo, ano yung naramdaman mo nun?
Di ko alam kung para akong nakalutang na nanginginig ako na di ako makahinga, masakit sa dibdib, panay sigaw, bakit ginawa, bakit ginawa, anak ko pa, panay ganun ako sa sarili ko.
Pwede mo bang sabihin sa amin kung ano yung nakikwento sa'yo ni alias Vanessa sa nangyaring panghalay na ginawa sa kanya ng lolo niya?
Nung tinanong ko siya, umiiyak siya, tulala, parang naawa ako. Tinatanong ko siya kung totoo ba talaga na lolo mong gumawa. Sabi niya, oo. Ilang beses ginawa ni lolo mo kung saan. Hindi na siya mismo makapagsalita kasi panaiyak na. Tinigilan ko lang yun para kasi nasasaktan na rin ako pag umiyak ang anak ko eh.
Nung nakita natin siya sa kulungan, ano yung naramdaman mo nun?
Nakita ko siya, una, galit. Pinapalapit ko siya kaya gusto ko dikitan na makadikit sa akin para tanungin ko siya bakit niya ginawa yun. Para hindi na ako sisigaw. Kaya nirespeto ko rin yun bilang ama ko. Kahit masakit sa akin, may kasalanan siya. Pero nirespeto ko pa dahil sa katandaan niya, dahil sa, ayun, magulang ko siya. Ang sabi niya sa akin lang, pasaylo ako, sorry. Ganun siya, sorry. Ayun lang yun. Ayun lang nangyari na parang galit na galit pa rin ako.
Straight after ng sorry, di ba, nangisay yung tatay mo, inatake.
Oh, inatake.
Ano yung reaction mo nun?
Gusto kong hindi ko siya tulungan, pero naawa ko sa mga kapatid ko. Kahit tumitingin sa akin minsan, parang nabasa ko yung ibig sabihin nila na kahit paano tutulungan mo naman, Papa. Parang sila na lang inintindi ko eh. Yun, tinulungan ko rin. Nung may malay na siya, dumilat yung mata niya, nakita ako, niyakap ako. Humingi siya ulit ng sorry. Tinanggal ko yung kamay niya. Hindi talaga matanggal, higpit na higpit ang yakap niya sa akin.
May balita ka ba ngayon sa tatay mo matapos natin siyang isugod sa ospital at matapos siyang makalaya?
Sabi lang sa akin ng mga kapatid ko, dinala siya sa ligtas na lugar kasi mahirap daw na yung kaso niya, baka daw may mag-ano sa kanya, maggalaw. Isusuko na lang daw nila pag dumating na yung warrant.
Ang sabi niya sa amin na in love daw siya sa anak mo. Ano yung masasabi mo doon?
Sa totoo lang, parang tumatayo balahibo ko. Nasabi niya yon na parang na-inlove sa anak ko.
Na-develop.
Apo niya yon.
Parang hindi ko siya mapapatawad. Sa ginawa niya naman niya, gano'n na pala ang sinabi niya sa inyo.
About dun sa pakikitungo mo sa mga kamag-anak mo, sa mga kapatid mo, nag-iba ba yun matapos mong malaman na yung papa mo ay ginahasa yung anak mo?
Naramdaman ko rin medyo ano sila, tinatanong ko siya kung galit sila sa akin sa nagawa ko. Sabi ko naman sa kanila, hustisya lang naman ang hinihingi ko eh. Naintindihan naman daw nila eh. Kaya pinapaliwanag ko sa kanila, may mga anak din kayo. Ayaw ko mangyayari din sa kanila. Kaya tama na.
Napatawad mo na ba yung Tatay Antonio mo?
Sa ngayon, hindi pa siguro. Hindi ko naman mapangako sa sarili ko na hindi ko siya mapapatawad. Hindi ko rin mapapangako na mapapatawad ko siya ngayon. Diyos na bahala.
Si Vanessa ba, anong klaseng anak ba siya?
Si Vanessa, yung anak ko, masipag yan na bata. Gusto talaga niya makatapos mag-aaral. Ay pangarap niyan eh. Sabi niya sa akin, pag nakikita, hindi ko na mapigilan eh.
Okay lang.
Pag dinadala ko siya sa Kalibo, galing kami Altalon, minsan nakakita yan siya ng mga malaking bahay, tinuturo sa akin. Ba, balang araw, bibigyan kita niyan. Pero sa bagay, hindi pa naman huli lahat eh. Tulungan namin para makaahon ulit. Kaya, kaya, hanggat nabubuhay pa. Siguro pagsubok lang to para sa akin, kung makayanan ko ba o hindi. Pero kaya ko to. Kakayanin ko para sa kanila.
Pinapangako namin sa'yo na hanggang dulo, sama-sama tayong ilalaban yung hustisya para sa anak mo.
Salamat.
Gusto rin ni Idol Raffy na bigyan tong bata ng mga pangangailangan niya tsaka nung mga gamit para sa magiging baby niya. Ngayon, nandito kami para pumunta tayo sa bilihan ng mga gamit para naman kahit papano mabawasan yung mga gastusin nyo dito kay Vanessa.
Papasalamat ako kasi Raffy na tumutulong sa amin, lalo sa anak ko. Salamat.
Tara na!
Sir Raffy, Idol, salamat na nabigyan mo si siya anak ko sa kaso na sinampa namin. Maraming maraming salamat. At saka sa mga gamit na binigay mo para sa apo ko. Maraming maraming salamat, Sir Idol Raffy. At saka salamat din, nakarating na kami sa Maynila. Pangako ko, Sir Raffy, aalagaan ko yung magiging apo ko at saka yung anak ko. Pangako.
Good morning everyone! Kilala ang Davao Oriental bilang Sunrise Capital of the Philippines. Kaya naman nandito tayo sa Pusan Point, Caraga, kung saan matatagpuan ang best spot para masulyapan ang pagsikat ni Haring Araw. Karaniwang pinupuntahan ito ng mga turista tuwing umaga dahil dito mo makikita ang tunay na ganda ng lugar na ito. Isa sa mga agaw atensyon dito sa Pusan Point ay ang Jubilee Cross. Sinasabing ang krus na ito ay ginawa noong panahon ng Kastila dahil sinasabing ang lugar na ito ay dating sementeryo. Ang Jubilee Cross ay gawa sa limestone kaya naman nananatili itong nakatayo at matibay sa lugar na ito. Nandito tayo ngayon sa tuktok ng isa sa mga parola ng Tres Marias. Ang Tres Marias Lighthouse ay itinayo upang magsilbing warning signal sa mga naglalayag na barko. Tinawag itong Tres Marias dahil may tatlong parola ang nakatayo dito. Dito sa aking kinatatayuan ay may taas na 40 feet habang ang isa naman ay 60 feet, tapos ang pinakamataas ay mayroong sukat na 100 feet. Sinasabing ang mga parolang ito ay itinayo ilang dekada na ang nakalipas.
Isa sa mga extreme adventures dito sa Aliwagwag Falls ay itong zipline. Isa sa pinakadinarayong tourist spot dito sa Davao Oriental ay itong Aliwagwag Falls. Ito ay may taas ng higit 1,000 feet at mayroong 130 cascading waterfalls. Kaya naman hindi mo maitatanggi na isa ito sa pinakamataas na waterfalls dito sa Pilipinas. Hindi makukumpleto ang gala na ito kung hindi natin ma-experience ang pagsiswimming sa malamig na tubig ng Aliwagwag Waterfall. Samahan niyo ako at experience natin ang malamig na tubig ng talong ito. Sadyang hindi maitatanggi na ang Davao Oriental ay kanlungan ng mga magagandang tanawin gaya na lamang ng mga lugar na ito. Kaya naman kapag may time ka, gumala ka at i-enjoy ang buhay.